Matapos niyang i-welcome ng A B S C B N si two-time gold medalist Carlos Yulo, mainit nga siyang sinalubong ng kanyang mga fans. Fans, fans, pero hindi naman ganun karami o milyon-milyon. Biruin niyo kamatik, natitiis niya yung magulang niya ng ganun. Para sa akin, iba pa rin ang pagmamahal ng isang magulang kaysa sa kasikatan, pera at babae. E pagpapalit mo ba yon para lang sa pansarili mong kaligayahan? Siyempre, marami siyang pera, kaya lahat ng bagay kaya niyang gawin. Kamatik, kaya niya bang ubusin ng isang milyon sa loob lang ng isang araw? Kahit naman sino, kamatik, hindi kayang gawin yon. Ipinagkakait niya sa magulang yung ganong bagay lang. Matapos nga na i-welcome ng A B S C B N si Carlos Yulo, nag-celebrate pa sila ng birthday, nagkantahan, maraming mga artista, dating Gloria Macapagal Arroyo nandun din, halos lahat winelcome niya, lahat pinasalamatan niya. Tapos andun pa nga yung nagkakantahan sila, nag-e-enjoy. Biruin niya yung kamatik, habang nag-e-enjoy siya doon, hindi niya naisip yung nanay niya. Alam niyo kamatik, balik-balik na rin man natin ang mundo. Masama man ang mga nanay natin, pero tandaan nyo, ang nanay nag-iisa lang yan. Once na mawala ang nanay natin, kamatik, di nyo na kayang palitan yan. Pero yung kasikatan, pera at karangyaan at babae, maaaring mawala yan. Pero yung pagmamahal ng isang ina, nandyan lang yan habang buhay. Pero bilib ako, saludo kay Carlos Yulo sa ibinigay niyang karangalan sa bansa natin, kamatik. Pero pagdating naman sa nanay niya, nakaka-disappoint lang. Tandaan nyo kamatik, pwede niyong hangaan si Carlos Yulo sa ibinigay niyang karangalan sa bansa natin. Pero wag na wag niyong hahangaan pagdating sa mga magulang niya. Alam niyo kamatik, napakalayo ng ugali ng mga kapatid niya kaysa sa kanya. Biruin niyo kamatik, umibig lang siya tapos ipinagpalit na yung nanay niya para lang sa ganong bagay. Di ba? Sabihin na natin hindi niya ginustong isilang siya rito sa mundong to. Pero yun ay kalooban ng Diyos na isilang siya rito sa mundong ito nang makita niya kung gaano kaganda ang realidad ng mundong ito. Pero subalit, nung, nakat nung matamasa niya ang kasikatan, pera at babae, nakakalungkot lang, tinalikuran niya yung mga magulang niya, lalo-lalo, lalong-lalo ng nanay niya. Alam niyo kamatik, isa rin akong anak. Maaga ako nawala ng nanay, pero doon ko na-realize na sobrang sakit mawala ng isang nanay. Ang hirap kamatik. Yung tipong kailangan mong gumising sa umaga para maghanap buhay. Yung tipong kailangan mong tustusan yung pangangailangan ng mga kapatid mo. Yung tipong ikaw na yung tatayo bilang ama't ina sa mga kapatid mo. Pero dahil nga nangyari na yun, kailangan mong tiisin at gawin yung bagay na yun. Diba? Hihintayin pa ba ni Carlos Yulo na mawala ang nanay niya bago niya ma-realize na mahalaga pala ang isang ina?
'Di ba? Ang hiling lang naman natin, kamatik, sana maging maayos na ang pamilya ng Yulo. Lalo-lalo na ang mag-iina at mag-aama. 'Di ba? Nakakadurog lang ng puso, kamatik, biruin nyo, habang nagsasaya doon si Carlos Yulo, nag-e-enjoy, nagkakantahan, kasama yung mga sikat na artista. Hindi ko napapangalanan kasi napakarami. Tapos si C E O ng A B S C B N, dating Gloria Macapagal Arroyo. Tapos lahat pinasalamatan niya, winelcome niya. Andito pa yung nagbigay pa yung Chooks to Go ng three million pesos para sa ginawa ni Carlos Yulo ang karangalan sa bansa natin. Biruin niyo yung kamatik, kahit maliit lang na bagay, <laughs> di ba? Napakalayo. Lalo-lalo na ang kapatid ni Carlos Yulo sa, na si Eldrew. Kung sakali man dumating ang araw na makikita niya ang kuya niya, sana huwag siya magbago, huwag na, huwag na huwag niyang tutularan ng kuya niya. Dahil tandaan niyo, kamatik, nakalagay sa Bible, igalang niyo ang iyong ama at ang iyong ina. Once na hindi natin ginawa yung kamatik, kahit gaano ka pa kasikat, kahit gaano pa karami ang pera mo, kayang-kayang bawiin ng Diyos yan. Kayang-kaya kanyang ibalik sa dati kung ano ka. Diba? Hanggat maaga pa, ang hiling natin, lalo-lalo na sa mga tagahanga ni Carlos Yulo, sana magkaayos na, ipagdasal na lang natin na magkaayos na yung mag-iina. Kasi nakakalungkot lang yung kamatik. Kahit gaano pa karami ang pera mo, walang silbi yan. Ayun lang, kamatik. Kaya ginawa ko tong video na to, gusto ko lang bigyan ng opinion na sana magkaayos na. So yun, maraming salamat, kamatik, sa mga nanood at tinatapos ng videos ko. Good luck!